Happy Sunday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Patuloy po ang epekto ng Intertropical Convergence Zone or ITCZ sa malaking bahagi po ng Mindanao. Ito yung makapal na linya kung saan nagtatagpo ang hangin mula sa northern and southern hemisphere. So kapag po may nagtatagpong hangin, asahan na po yung mga kaulapan at mga pag-uulan. Patuloy ang ITCZ sa mga susunod na araw dito po sa malaking bahagi ng Mindanao and even Visayas hanggang sa kalagitnaan po ng linggong ito. Samantala, bagamat wala naman tayo nakikita na bagyo na papasok ng Philippine Area of Responsibility in the next 3 days, possible naman po na may mabuong circulation or low pressure area na naka-embed dito sa ITCZ sa mga susunod na araw. So patuloy po tayong magmo-monitor. Sa mga susunod na oras, asahan po ang mga pag-ulan sa malaking bahagi ng bansa. Kung sa Luzon and Visayas, ito po ay dulot ng localized thunderstorms o yung mga pag-uulan dulot po ng kainitan pagsapit po ng tanghali, kaya may nabubuo tayo ng makakapal na mga ulap na siya nagdadala naman po ng mga pag-ulan na nagtatagal lamang ng 1 hanggang 2 oras. So kitang-kita dito sa ating latest animation, yung mga possible thunderstorm this afternoon hanggang bukas ng madaling araw sa malaking bahagi po ng Northern and Central Luzon at maging dito rin po sa may bahagi ng Bicol Region, Calabarzon and Mimaropa, as well as most of Visayas. Pinakamadadalas ang mga pag-ulan pagsapit po dito sa Mindanao sa mga susunod na oras, dulot po yan ng Intertropical Convergence Zone. At mas maraming lugar ang maapektuhan po nito, maaaring tuloy-tuloy sa ibang lugar, but then sa ibang lugar naman po is nagkakaroon lamang ng on and off ng mga pag-ulan. So kung lalabas po ng bahay ngayong gabi ay magdala ng payong at mag-ingat po sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. By tomorrow po, halos similar na weather conditions ang mararanasan ng ating mga kababayan sa Luzon as today. So asahan pa rin po ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa araw po ng Lunes. Ilang lugar na as early as morning ang magkakaroon ng mga pag-ulan, but then again, hindi po ito tuloy-tuloy at hindi naman po malalakas. Asahan po yung mga thunderstorm, mga isolated thunderstorm over parts of southern Luzon, pagsapit po ng umaga, then malaking bahagi pa po ng Luzon ang magkakaroon din ng mga localized thunderstorm pagsapit po ng hapon hanggang gabi. Mainit din po pagsapit ng tanghali kung dito sa Metro Manila hanggang 33 degrees Celsius and in other areas sa mga kapatagan po between 32 to 34 degrees Celsius. Sa ating mga kababayan po sa Visayas, by tomorrow, asahan din po ang bahagyang maulap hanggang maulap na kalangitan sa umaga po yan. Then pagsapit ng tanghali, posible ang mainit na hanggang 33 degrees Celsius na temperatura. Then sa hapon hanggang sa gabi, mostly cloudy skies na sa ilang lugar at asahan din po ang mga pag-uulan dulot ng localized thunderstorms din.
At panghuli sa ating mga kababayan po sa Mindanao, by tomorrow, asahan pa rin ang makulimlim na panahon umaga pa lamang at ilang lugar na magkakaroon ng mga pag-ulan dulot po ng ITCZ. So kung lalabas po ng bahay, magdala ng payong. Pagsapit po ng hapon hanggang sa madaling araw, asahan pa rin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan dulot pa rin ng ITCZ. So mag-ingat po sa mga pagbaha at pagguho ng lupa at laging magantabay sa mga possible updates or heavy rainfall warnings ng PAGASA. By tomorrow at sa mga susunod na araw, asahan pa rin po wala naman tayong itataas na gale warning or babala sa matataas sa mga pag-alon. Banayad hanggang katamtaman ng mga pag-alon po natin in the coming days. Possible lamang yung hanggang 2 metrong taas sa mga pag-alon kapag meron tayong mga thunderstorm.